Okay. Tayo, iti, iti, bro. Unsa man mo magtiguang. Okay.
Sorry.
So dito ngayon si Sir. Pangalawang araw ni Sir ngayon na uh, Janry, no? Ito yung uh, seaman natin. Pabili pala tayo ng steel brush mamaya. Kalimutan natin. So, ayan, vertical. No, vertical. Tapos mamaya titira ka ng ano.
Tingnan natin, sir. Tingnan natin, sir.
Titira siya ng uh, ano dito. Hawa hawakan mo natin yung kamay ni Juan. Asan yung ano? Asan yung mga gloves natin na bago? Yung gloves. Ah, kinsa man ni dre?
Ako na, sir. Sige, pwede na gamiton.
Bago ni dili.
Bago na, sir. Naigis yan, gamay ra.
Chukoy, wag kayo mag-grind, grind, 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 ala, grind, wala sa ayos. Lugi tayo dyan. Walang grind, grind. Pag magaling na welder, hindi na nag-grind yan. Asan yung welding mask ko? Ito, mahal ko yung welding mask.
Wow naman. Ay.
Saman ta. Ano ta sir?
Dito.
Mamay konda kabel. Kahoy pa jud.
Pwede man diya. Diya mag sila na pisto niya gi.
Barko na, barko na.
Kwarta. Di maklaro sa video mo.
Eh, isipog dito ng kwan, isa ka kwan. Iplasta na daan. So, shout out pala sa ating mga viewers, subscriber. Medyo ano tayo ngayon?
Stand na to dito mas stand.
Ah, may stand dyan, bro.
Da dito sumoy niyang lamesa na ada isa.
Two.
Yo, pabidyoin ang mga kwan.
Diyan na tanang gitira, sir.
Eh, na, ano nga eh. Tataas nga yung ano, tirahin. Ano ba yung welding mo? Ha?
Sir, nainawag, sir.
Ha?
Kuya, ano Tingson.
Oh, walang.
Abi.
Dali lang. Ano na ang kuwan mo? Vertical.
Ayo diha. Dito ka likod.
one fifty.
Dito pikas no.
Mamaya man ang welding natin. Okay. So, ito ngayon, parang madilim. Wait lang. Ilaw.
Yan, malaliwanag.
Wala na. Okay. Yan. Kunin mo yung silhig dyan, ano, ah, uh, ano, walang silhig dyan. Ita, ano mo yung table doon isa, oh. So dito ngayon, ma, ano tayo ngayon, sa Sea Fitter course. Ito yung ano natin, galing ng Bulacan, pang D, D five, D six na ngayon. Nagbe-vertical, tingnan natin, yung vertical niya. Ayos na to, oh.
Overhead, sir. Overhead.
Ito, vertical to.
Ah, sir.
Ayos na. Ito, i-focus mo. Focus. Ito, uh, L eight seventy eighteen, no? Asan ang overhead? Ito.
Ito, sir, eh. Medyo...
Ta tang tanggalin mo ito, ma matatamaan ka niyan, mga ka-disturbo.
Ah, sige, sir. Ito, sir.
Wala na, pira na yan, two five na yan.
two five na yan, sir.
two five na yan, shout out Bulacan!
Shout out dyan, Bulacan!
Iyaman na yung Bulacan nyo natin, kababayan! O, tanggalin mo yan, para hindi tatama, matatamaan ka, itabi mo sa ilalim, no?
Nakakuha ng iyang operate kay nang taas man yung kuryente o man yung baguha.
Over. Ah, sitting.
Oh, sitting.
Normally.
Oh, yan talaga. So, ito naman, tingnan natin. Tingnan natin yung ano. Kasi, ah, dito talaga, malupit. Seven ang, uh, hindi basta-basta yung instructor natin ng welding. twenty-three years sa barko si Sir Fred.
Ay, good morning.
Kuya ko, kuya, twenty-three years sa barko. Ito naman ako, seventeen years sa barko.
Morning.
Saka hindi basta-basta. No? Ayan. Ayos na yan. Pira na yan.
one five one.
Oh, no?
Pera, pera.
Pira o bayong? So dito, pira o bayong tayo. Tingnan natin si uh, John Ray.
Pre.
Gamit ang welding mask.
Ayos na itong ano mo.
Ako ang kani.
No?
Oo, para hindi mapira ba?
Yung vertical.
Hindi mo klaro ba ko?
Sige, medyo maliit lang. Ay, wag mabutas na yung ano mo.
Dapat katong kuan na lens ra ba?
Ito, punit na masyado yan. Ano eh? Bibili tayo ng ano, very poor na talaga kami, Ma'am Chi. Ma'am Chiri sa Australia. Kailangan natin ng donation na welding gloves itong mga scholar natin. Oh, hindi ko, wala na. Hindi. Yan. So, ito yung mga natin sa mga seaman na to, pero oiler, gusto ngayon siyang lalaki ang sahod niya.
Amaw.
Kaya ito siya ngayon, nagbe-vertical, three F.
Pakiingon na lang ni
Ano, anong balita, ma'am?
Yes, sir, kuan nanawag si Sir Abi.
Ah, Kuya Abe. Okay, sabi, sabihin mo saglit na ano pa tayo.
<laughs> Di ako makuha sa video. Ikaw video pre oh.
Saan yung maganda nating dilag?
Kay master ka mo kuha kuha og mga angle ba?
Angle bar?
Oh.
Shout out sa gusto magsiman, mayroon taga Maynila.
Ka pre oh.
Boss, wala pa tayong branch yan sa Maynila, no? Wala pa tayong branch sa Maynila. Butuan City, kung gusto niyo magsiman, hindi malayo, malapit lang tong Butuan City.
Yan.
Oh.
Dili luhag.
Magsiman kayo, pupunta ka sa Europe, South America, no?
Luhag kay ako ay. <laughs> Kaya sa likod ba?
Ikot niyo yung uh, buong Pilip, buong mundo. Dito, Butuan City yung training center natin. So ngayon, ito may taga Maynila, may taga Cebu, may taga Davao, may taga Jinsan. So, okay, Birara. Tingnan natin.
Oh, relax lang. two five na yan, pare.
Anong gloves nimo pre?
Na, yung gamit pre.
Ay, yung kuan ba, yung helmet. Ato yung butang diya sa cellphone bitaw ko.
Oh, dikit mo ng konti. Yan. I-welding mo konti. Alalay lang ako maghawak ng kamay mo.
Wala sir, naka kuha na kay grind.
Oh, grind na. Wala gyapon sa kuan sir.
Hindi gyapon no.
Hmm.
Nagkita ko go mata ko. One, two,
Sir.
Okay. Pira na, pare. Yun na yun, two five na yun, pare. Butas yung welding glass, pare. Wala pala kaming pira, pare.
<laughs>
Woo! So, kailangan mayroon kayong balot sa mukha kasi tumatalsik yung uh, spatter. So, masisira yung ano natin pagkagandang lalaki. Ayos ba?
Ayos, ayos.
O, tingnan mo, ah, kameraman.
Oh.
Papatay-patay yung kameraman natin.
Focus eh.
Masyado magalaw ang kamay.
Ako.
Hmm, pira.
two five na, two five na. two five yan. Tatlong libo pa yan pagsuswertihin.
Two five isang.
Uy, shout out pala yung ano natin. Mayroong Africa na mga welder, no? Kanina umatake yung mga veterans.
Mga mga World War veteran.
<laughs> Nilusob. Tatlo, tatlong mga veteran na welder kanina lumusob sa atin dahil gusto na magla punta kaagad sa, sa Afrika. Yun ang ano na yan. Yun ang Taga-Bohol po, sir.
Gusto ko makatikim ng beer?
Taga-Bohol din. Mayroon tayong taga-Bohol pala ngayon, no? Si Boss, ano, mayroon siyang nag-i-scholar, yung seaman natin na tinutulungan sa Sir Ralph. So, hindi basta-basta yung ano dito, yung uh, training natin, talagang pang two five talaga yan. Okay. O, pukusan mo si Hukugan, naghihina na, walang C O two eh. Naghihina eh. Uwi pa naman, uwi ba? Kayo ngayon? Mamaya pa. Bukas. Bukas pa. Parang may asawa eh, hindi pa nga nag-ano eh. Eh, shout out sa asawa din yan.
Naubos na, naubos na ang Marlboro.
Itong. Itong. Oh, basta may, may sigarilyo lang. Anak ng siyukoy talaga, oh.
Nanawag sir ako parko sir, H R.
Okay. Mamaya na lang, mamaya na. Tawagan natin na. So, ayos na, no? Oh, yan. Oh. Burada.
Bata ka sound sir.
Dito naman sa kabila, si ano, anong sunod sa ah, pipe na. Ah, pagkapingin ng pipe, mayroon tayong ano doon.
Overhead na?
Yung tinirahan niya, ano, ng ano, try na ng konti, kaping na dito.
Overhead ka na? Overhead na ka pre? Karon?
Saan? Saan man? Ah, ayos na.
Ay, split lang.
Ayos.
Split lang one hundred dollar.
two five yan, two five, pare.
Delete kan diretso.
two five.
Oo. Basta ito itong split, di ba naman na i-cut? Yeah. Split na po. Split na po siya, split ito sa gusto na mo i-cut na po. Yeah.
Hmm.
Basta ito sa dito mo, ma-delete na po siya.
Meron dyan, Sir Fred, ano lang, copy. Ano lang. Dito na copying siya. So, sa lahat ng gustong mag uh, seaman or gustong uh, mag magland base Australia, Canada, New Zealand, punta na kayo sa Butuan City.
Wala sa
Wala pa tayo any branches Manila kasi dami nag-request pala. Thank you sa request nyo na sana magkaroon ng training center sa Manila. Pero sad to say, wala pala talaga tayong ganyan kalaki na kapital. Hindi basta-basta tayo makapag-put up dyan or Cebu or uh, Davao, no? Or Iloilo. So dito lang, pupunta lang muna kayo dito sa Butuan City para at least libre naman kayo akomodasyon at saka P P E. Pagkain lang, pwede kayo magluto. Ayan yung uh, ano natin, no? Ayan yung lutuan natin. Dami rice cooker yan, no? So, libre pagluto, no? Libre kayo. So, sa lahat ng gusto mag-seaman, Peter, three months kayo mag-training dito. Uh, libre na akomodasyon at saka P P E, libre na. Yung uh, training fee natin, affordable lang, i-P M nyo lang, may contact number ako dyan. At saka ano yung qualification, mayroon tayong at least high school graduate or hindi kayo high school graduate. Yung requirements natin, mayroon tayong drug test, x-ray, hepatitis at saka neuro. Yun yung uh, apat natin na requirements bago kayo makapag-training. Pero pwede na dito na kayo kukuha ng training sa Butuan City dahil mayroon naman tayo yung drug test, x-ray, hepatitis, neuro dito na rin sa Butuan City. Yung training naman ng Seaman's Book or basic training, pwede na rin kayo dito sa Butuan City. So, good morning Luzon, Visayas and Mindanao sa ating mga viewers, subscriber. Shout out pala kay Pedro Kuyakoy, Kabakal Edward, uh, Sain Badilla, saka yung Kalbong T V.
Di man, gahi oh.
Ito si mayroon tayong uh, vlogger na seaman na namatay, no? So, condolence sa family. At uh, ingat kayo dyan mga kababayan nating seaman sa buong mundo.
Saan man kayo ngayon at saka product ng Good Choice.
Wala na niya.
May salot sa inyong pagsisikap.
Kapag ni, kapag ni, ah, ni,
Walang pagod-pagod, walang kapoy-kapoy dyan sa barko. Ang importante yung dollar, fifty-eight na pare.
like gilaban.
So, thank you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel, Marinong Fitter's T V.
Tapos na sa kanal ko eh.
Butuan City yung location. Good afternoon, uh, good noon na pala. Tanghali na. Thank you. Good morning. Okay.